Hamon sa akin tong ban, tingin ko lang sa'yo breads. Urbano, ako ang iyong dead end. Gusto mong maging alamat, gagawin kitang kwento, urban legend. Bugok kayo ni Piste! Sa imong level pa ako nanaog at masasabi mong Bisaya lang talaga kaya mo ngayon nakatapat ka ng siraulong Tagalog. Alam niyo ba, wala akong maanggel kay Ban kung tutuusin, lugi ako dyan. Oo, meron siyang twenty plus battle sa Cebu hindi ko maintindihan. Ang napansin ko lang, yung boses mo pang konduktor. Karindi ka. Tuyo, yung tuyo, yung bibig. Yeah, yun lang. Ang napansin ko lang, yung boses mo pang konduktor. Karindi ka. Tapos pangalan ng grupo niya, Shaman. Yung kasya sa jeep nila. Speaking of jeep, pagtapos ko sa Mirage, tunog kotse na naman, huwag niyo akong paandaran. Eh, binaliw ko kayo. Talagang masisiraan, di na makakausad tong van.